Ay, patay. Okay ka lang, Bert?
Mukha ba akong ayos?
Kayabangan mo kasi. Sabi mo, kaya mo. Dito, saan kaya yan si Berto? Berto! Berto, ano na naman kalukuhan ginagawa mo?
Pa-practice ako para pag emergency, eh makakatawid ka sa mataas.
Oh?
Oo.
Ganun ba yun?
Eh, pinapractice ko.
Eh, kaya mo bang talunin dito sa kabila?
Ano?
Yan, sa may ano, may niyog.
Alin niyog ito?
Yan, yan.
Oo, kaya ko yan. Tatalunin ko sa kabila.
Oo.
Kaya ko yan.
Sige nga, kung kaya mong talunin, lipat ka doon sa may kurente.
Base. Huwag sa kuryente, hindi ko kaya yun. Dito sa niyog, kaya ko.
Oh, sige.
Basic lang yun. Saan kita? Tatawid ako doon.
Oo.
Doon ako sa pader, tapos lilipat ako doon.
Oh?
Kaya ko yun. Panoodin mo ako.
Sige nga. Kung kaya mo yan, kaya ko din yan. Ah, magaling talaga si Berto. Tikalon talaga tong taong to. Oh? Huwag ka puro yabang. Walang magagawa yung yabang mo. Pag madidisgrasya ka.
Sige na. One. Tatalo na ako ah. Two. Three.
Ay, patay. Okay ka lang, Bert?
Mukha ba akong ayos?
Kayabangan mo kasi. Sabi mo, kaya mo.
Woo! <laughs>